<laughs> ah. ah. baliw. Ito, big so ibakat na mo ko. <laughs> <Ayan. laughs> Thank you. Ayan. So guys. So guys, uh, gaano ka na yung uh, jet ski. Ayan. Jet ski gabi, guys. Let's go. Let's <laughs> uh. go. <laughs> Long life okay na yan. mag-life tayo. Dito naka, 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 drone dito na, okay. okay. sige po. Pwede po ano mo, ula? 15 minutes lang, no? Oh, Masulat mo na ako ng panag, Okay lang po. Uy, uy, Ayusin mo, Ayan. So guys, let's go. Ready kayo na Nakabar, ako. Pwede ka na mamatay. <laughs> Hi. Ayan, na lang po namin suotin. Lang, suot lang. Suot lang pang ano. Dito sir. First time ba? Hindi. Hmm? Nakapag-drive na no? Ah, okay. Huwag ba natin to? Pwede nyo yung besahin. Dito na lang, Juban. Ah. Sensyon mo oh, kayo. Shoutout mo lang kami. Okay. Sige. Go! mo ha. Sino malaglag to ha. Mahal to kayo rin ito na yung Ay, sige. Sakay na ako mag-life best. Siya Mag-life best. Ay, sige. Madaanan

Dara, dada dara, dara. Ai, Atashi. Atashi no to. Oh, Atashi. Atashi. Um. Oh. Yeah, atashi. Na. Atashi Atashi. Bakit namin yan? Hindi na, hindi na maano, hindi na maano, maa... bakit ayusin mo din ang awak pa

kasi Hawa ka dito si Rina Dito mo. Oh, yan yan sa ayan, yan yan. Pwede lang yan ano. Yan. Yeah. Nakalagay ito sa kamay kasi in case na mahulog kayo doon, hmm. automatic mabuno to, automatic hmm. off ang engine. Hmm. Okay. Okay. Enjoy lang. engine Start. Start mo. 15 minutes kaway ako. Ako. Lang. Mo. ka kaya ko. Pagkawain ko, time na. Bigyan mo kung ka.

Ayoko ayoko subukan yung isang bagay pag di ko kaya talaga. Halika! ka. Come here. Oh, Tiga lang. Ay, ka. Ikaw magawa Ayoko Ako tatakot ako. So, dalawa kayo. Opo. Siya magmamaneho. Di ako, ano? Okay. ko na lang na jacket, ma. Hindi ako, ano? Mabigat, ma'am. One by one lang, ha? Hindi. Hindi ako marunong. Ayoko subukan pag di ko kaya. Alay, doon pa lang. Parang yung malumela. Ay, ang iba. Iba sa ano? Sa... Kailangan bigyan mo kunting gas. ah Kunting gas. Ah, may gas. Just... Hindi, dito na lang. Siyang muna. Ay, mas, mas maganda. Sure ball na. Ah, mo ah, So guys, hindi ako marunong. Huwag tayo magdunong-dunungan. Ito na. Si Atashi. Ano na lang? Nabakero! <laughs>

Nei!

Yo, hello, what's up, mga hoes, 3 says, goodbyes, peace out, peace out, let's go